Dito kayo, dito. What's up, guys? Shout out po sa mga mahilig mag-alaga ng mga kambing. Meron lang po ako i-share sa inyo, guys. At ito guys, panoorin nyo ang video ito para malaman nyo kung paano mag-alaga ng kambing. So ngayon, huwag niyong kalimutan na mag-like at mag-share sa aking video. At nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga nag-follow at sa mga nag-like at nag-share. Okay, let's go. Panoorin natin ang video ito.
So, ayan, ito na po yung bahay ng kambing. Ito po yung mga inahing kambing. So, ang gagawin nyo guys, pag hindi pa tuyo yung mga damo sa umaga, huwag muna ibababa yung mga kambing. Huwag muna ilalabas yung mga kambing sa kanilang bahay. Kasi po, pag nilabas niyo yan, tapos yung damo ay hindi pa natuyo, tapos makain ng kambing, tiyak na magtatae yung mga kambing ninyo. Tiyak na maging kaldereta yung mga kambing ninyo. Medyo, ito na, medyo mainit. Nilalabas ko na po yung mga kambing. At ito po yung lalagyan pala ng asin at saka yung molasses para pangpagana ng kain ng mga kambing.
So guys, ngayon guys, ito yung bahay ng kambing guys. At ang gagawin natin ito ay
Dito po, pag nilagyan nyo na ng asin, binigyan nyo ng asin yung kambing ninyo, ay masarap po yung kain nila ng damo.
kung paano yung bahay ng kambing guys.
Kaya po, huwag niyong kalimutan, maglagay talaga tayo ng asin at saka molasses.
Araw-araw natin lilinisan yung bahay ng kambing.
At saka yung bahay po, dapat linisin natin araw-araw kasi para hindi dumami yung mga tae ng kambing.
Okay.
So yun guys, pag masama po yung panahon, wag muna natin ilabas yung mga kambing sa kanilang mga bahay para hindi po sila maulanan. At saka po, nagkakasakit kasi yung mga kambing pag nauulanan. Kaya guys, ingatan natin, dapat nagmonitor tayo palagi sa ating mga alagang kambing. Yun guys, pag masama yung panahon, wag na natin ilabas yung mga kambing at kumpayan na lang natin. Okay, let's go!